Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Ang Masamang Espiritu. Ito ay kwento mula noong 1980s. Si Zara ay isang babae na nakatira sa Dhaka City kasama ang kanyang mga magulang. Minsan siyang nagtrabaho sa library. Mahilig siyang magbasa. Kapag may libreng oras siya, mauupo siya para magbasa. Madalas siyang bisitahin ng kanyang kaibigan na sina Dan at Maria. Isang gabi, habang nagbabasa siya ng libro sa library, ginulat siya ni Dan at Maria. Napasigaw si Zara.
Ah! Pambihira naman kayo. Library to. Huwag naman sana kayong maingay.
Ay nako, lagi kang busy sa pagbabasa.
Tama si Dan. Di mo na kami pinupuntahan, kaya naisip namin na puntahan ka.
Hay nako, alam nyo ba, wala nang hihigit pa sa libro. Hulaan nyo nga kung ano yung binabasa ko ngayon.
Nagtanong sila kahit hindi interesado.
Anong libro?
Ang Masamang Espiritu. Siya rin ang hari ng kadiliman.
Eh, tungkol saan ba yan? Ikwento mo nga sa amin.
Natawa si Dan at Maria, pero naupo sa harap ni Zara.
Ito ang demonyo na kinatatakutan ng buong mundo. Mabangis na ngipin, malungkot na mga mata.
May tunnel sa loob ng Earth at nagbubukas ito sa 7 lugar sa mundo. Ang sabi nila, nasa loob lang siya. Pero kapag may pumunta sa kahit isa sa lugar na yon at tinanggal ang mga bato, lalabas daw ang mga espiritu at mananakot sa buong mundo.
<laughs> Okay. San ba yung 7 lugar?
Pinakita ni Zara. May picture ng gubat na may kuweba. At may malalaking puno dito. Tinitigan ni Dan ang larawan.
Uy, alam ko tong lugar na to. Gubat yan, malapit lang dito sa syudad.
Ha? Eh di ganito na lang. Puntahan natin para makita natin kung talagang totoo ba yun.
Huwag na. Tama na yung mga kalokohang multo na yan. Susunduin ka lang namin.
Hindi, Maria. Ngayon, gusto ko rin tignan kung totoo ba tong lugar na to o haka-haka lang.
Ayoko nga. Ayoko lumayo sa syudad.
Sige na, Maria. Magiging masaya to. Kahit kailan, hindi pa naman tayo umaalis eh. Kaya sige na, pumayag ka na.
Sige na nga. Tara na.
Sige, bukas ng umaga magkikita tayo sa harap ng bahay namin.
Okay. Excited na ako. Tignan natin kung ano ang mangyayari.
Kinabukasan, lumakad ang tatlo para hanapin ang kuweba. Habang papalapit sila sa kuweba, binuksan ni Dan ang libro at tiningnan kung katulad ba ito ng nasa litrato.
Tignan mo, kamukha ng nasa libro.
May mga bato sa labas ng kuweba, pero hindi katulad ng libro. Ano kaya kung tanggalin natin ito?
Natakot si Maria.
Nakakatakot na. Paano kung totoo nga ang masamang espiritu? Paano kung kunin niya tayo at kainin o kung anuman?
Tinawanan lang nila si Maria at nagpatuloy sa pagtanggal. Inabot sila ng buong araw para tanggalin ang mga bato. Kahit gabi na ay nagpatuloy pa din sila. Pagkatapos nila tanggalin ang mga bato, nakita nila ang pinto papunta sa kuweba. May litrato na parang hayop.
Tara na. Tama na ang mga nakita nyo. Sayang sa oras. Tara na.
Ang layo na ng narating natin. Aalis lang tayo dito kapag nakita na natin ang lahat.
Nang hawakan ni Zara ang pinto, biglang may tunog na galing sa loob. Naging pula ang mata ng nilalang at tumakbo papunta sa pinto. Mas binuksan pa ni Zara at Dan ang pinto.
Bukas na ang pinto at wala akong makita. Tara na! Ayaw ko na magsayang pa ng oras.
Nang tumalikod si Maria at naglakad, may isang pangit na nilalang na umakyat papunta kay Maria at nag-ingay. Tiningnan ni Maria ang nilalang. Ngayon lang siya nakakita ng ganitong klaseng nilalang. Nakita ni Dan at Zara ang masamang nilalang at natakot sila.
Dan! Zara! Iligtas niyo ako! Dumating na talaga yung masamang multo! Pakiusap, iligtas niyo ako! <laughs>
Nadulas siya habang umaatras. Nakuha ng nilalang ang kanyang paa at kinagat ito. Sumigaw si Maria sa sobrang sakit. Kinakain ng nilalang ang laman at tumutulo na ang dugo mula sa kanyang bibig.
Dan! Gumawa ka ng paraan! Papatayin niya si Maria! Sige na, natatakot ako!
Wala akong maintindihan! Ano ang dapat kong gawin, Zara?
Kunin mo yung bato at batuhin mo!
Sige, tumahimik ka muna.
Okay.
Kinuha ni Dan ang bato at binato ang nilalang. Nagalit ang masamang nilalang kay Dan. Tumingin siya kay Dan at tumakbo si Dan palayo. Hinabol siya ng nilalang. Kinuha niya si Dan mula sa likod at nadapa si Dan. Nauntog siya sa bato at nagdugo. Pinuntahan ni Zara si Maria.
Maria! Gising, Maria!
Takot na takot na ako! Papatayin niya tayo! <laughs>
Tapangan mo, Maria!
Hindi mo ba nakikita kung gaano siya kasama? Nakakatakot! Sana hindi na lang tayo pumunta dito. Sobrang sakit ng paa ko. Hindi na siguro ako makakalakad. Ang sakit!
Hindi, huwag mong sabihin yan. Haharapin natin to ng sama-sama. Mag-iisip muna ako ngayon ng paraan.
May nakitang libro si Zara at nagbasa tungkol sa nilalang. Nagulat siya sa kanyang nabasa.
Maria, may isang paraan para tumigil siya. Hanggat walang nag-aalay ng kanyang sarili, hindi titigil ang masamang espiritu. Huwag kang mag-alala, kaya natin to.
Nagising na si Dan at nagkaroon siya ng head injury. Sinubukan niyang tumakbo kahit natatakot. Humarang ang masamang nilalang at tumayo sa harap niya.
Wag! Bitawan mo ako! Wag!
Galit na nakatingin ang masamang nilalang sa kanya. Nag-iiba ang kulay ng mga mata niya at patuloy pa siyang lumaki nang atakihin siya ng nilalang. Napigilan siya ni Zara at nagbasa.
Masamang espiritu, ako si Zara at gusto kong ialay ang sarili ko. Kainin mo ang aking laman at ilayo ang mundo sa kapahamakan.
Nagulat si Maria at Dan. Sinubukan nilang pigilan si Zara sa ginagawa niya.
Zara, wag!
Zara! Wag! Please!
Nangyari ang lahat ng ito dahil sa akin. Kaya ako ang tatapos nito. Aayusin ko to.
Nagsimulang umiyak si Dan at Maria. Lumapit ang nilalang kay Zara at dinala sa loob ng kuweba. Sumigaw sa sakit si Zara. Nagsara ang pintuan mag-isa. Naiyak si Maria at Dan habang nakayakap sa isa't isa.
Hindi ko inakala na mangyayari ito sa atin.
Umalis na tayo, Dan. Nagsakripisyo si Zara para sa atin. Respetuhin natin yon.
Sumang-ayon si Dan habang patuloy na umiiyak.
Tama ka, Maria. Umuwi na tayo.
Ang wakas.
Shout out sa Manlalakbay na Manunulat channel members. Shout out to Bob and Joe, Lovely Eleanor Buenaventura, Oscar Meneses, Lucian Abelardo, Cherry Zaferina Montelibano, Kat Burglar, Segunda Katigbak, Yerin Karim, Ike Pasagrado, Sheila Hart, Rona Maycolor, Athena Phoenix, Drixie Brelpido, at Maria Cristina Rivera. Hanggang sa muling paglalakbay. Mabuhay po kayo.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.